Hinikayat ng Philippine Institute of Volcanology ang publiko na gawin pa rin ang mga angkop na pag-iingat kahit tila naging normal na yung mga nararanasang aftershocks mula sa 6.9 magnitude na lindol dyan sa Bogo sa lalawigan ng Cebu. Maaari pa rin kasi na bumagsak ang mahihinang istruktura na hindi agad bumigay noong kasagsagan ng pagtama ng main quake na pumalo ng 6.9 magnitude. Sa data nga ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umaabot na sa mahigit 4,581 ang naitalang aftershocks at nasa 883 naman ang mga plotted o yung mga nadetect sa pamamagitan ng dalawa o kaya ay higit pa na bilang ng monitoring facilities ng naturang ahensya. Habang nasa 22 naman ang mga naramdaman ng mga residente sa naturang lugar. Ibig sabihin, ito yung intensity 3 pataas. At ang lakas ng aftershocks, mga kabombo, ay naglalaro yan sa pagitan ng magnitude 1 hanggang magnitude 5.1. Inaasahan na magpapatuloy pa rin ang mga nararanasang pagyanig hanggang sa mga darating na linggo. May mga paliwanag dyan si Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol.
So we expect these aftershocks to last for, again, between several days to several weeks. For example, yung sa Bohol during the 2013 earthquake, more than 1 month, umabot pa ng, may mga aftershocks pa rin. And in fact, umabot ng close to more than 3,000 aftershocks 1.5 months after. But yung sinasabi natin sa ating mga kababayan, they really have to be cautious of the aftershocks.
Tinig yan, mga kabombo, ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol. Inaasahan naman na maglalabas ng resulta ng pag-aaral ang naturang ahensya ukol sa mga natuklasan sa bagong diskubre na pinagmula ng enerhiya o yung pagyanig dyan sa Central Visayas. Layunin kasi ng pag-aaral na matukoy ito at kung gaano magiging interval kung sakali ng mga pagyanig na maaaring manggaling sa naturang fault line. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag at paliwanag ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol.
Nagpunta na sila doon, they already set up temporary seismic stations, and then ang purpose naman nun is para ma-precisely locate natin yung mga aftershocks. Kaya as of 10 a.m. kanina, we already have 4,071 aftershocks, and again, yung pinakamataas is magnitude 5.1, which happened early this morning at 5:39. May mga teams din tayo doon na chine-check yung geologic impacts, bakit na sa tingin nila, bakit nasira yung mga bahay. And meron din tayong team that is conducting information dissemination campaign.
Tinig pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation ng pinuno ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na si Director Teresito Bacolcol.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.